Hala, mga baduday, ang lakas ng ulan dito at mga yelo. Ayan, oh. We have a hail storm. Ayan. Oh my God. Ang lalaki ng mga ano, oh. Tingnan niyo, mga baduday. Ang lalaki ng mga hail, oh, ang lalaki. Parang mga malalaki pa sa holen, oh. Ayan, nagtatalunan, oh. Ala, ala, nagtatalunan, mga baduday, oh. Ayan. Oh my God, ang lakas. Ala, ang lakas. Tingnan niyo yung mga ano, oh. Mga ala marble, oh. Ala, ang lakas. Oh my God. Tingnan niyo yung mga baduday, oh. Ayan. Ayan, oh. Ang lalaki. Ayan. <laughs> Ang laki ng isa. Parang ano, malaki pa sa holen. Oh my God. Look at that. It's good that my car is inside the garage. Oh my God, look. <laughs> I wanna run. Let me see. I'm gonna make sure that my car is inside the garage. Oh, okay. That's good. Oh my God. It's good that <laughs> ipinasok ng asawa ko sa garahe yung ano, sasakyan ko kung hindi. Naku po, ayan. Tingnan nyo naman, ayan. Oo. Oh, ayan. Tingnan nyo po. Ayan yung mga ano, oh. Ala holen. Malalaki pa sa holen. Ayan po. <laughs> I know! Buti nga naipasok yung sasakyan. Ah. Tingnan nyo na. Oh, nagsisigaw yung aking kapitbahay doon. Kasi hindi niya naipasok yung kanyang sasakyan. Oh my God. Tingnan niyo. Ayan. Tingnan niyo, oh, parang mga holen, oh. Malalaki pa sa holen. Ayan, inanod na yung ano. So, ayan, mga baduday. I hope na maging ano na, matapos na. Ayan, lakas ng ulan, oh. Bye! Ayan. Ala, grabe. Ang lakas. Ang lakas ng hangin. Over, oh. Okay. Bye-bye, mga Inday Baduday, bye-bye.